Flashback.
Hello guys, ayan, good morning sa inyo mga kamukbang. So ayan, panibagong vlog natin mga kamukbang. So good morning sa lahat, good morning sa lahat ng ating mga subscriber dyan, mga silent supporter. Ayan, good morning sa inyo mga kamukbang. So ito mga kamukbang, ah, ayan na yung aking ah, bagong tirahan. So nagtayo ako mga kamukbang ng ah, tirahan ko. Ah, gusto kasi nila ako patirahin sa mga kapatid ko. Ayan, gusto nila ako magtira sa mga kapatid ko mga kamukbang, pero ayaw ko makikitira mga kamukbang. Kaya ito, naggawa ako ng uh, medyo maliit lang mga kamukbang habang wala pang budget. Ito kasi yung tatayuan ko mga kamukbang ng bahay. So wala pang budget mga kamukbang. Kaya ito, tinayo ko muna ito para temporary mga kamukbang kasi ayaw ko kasing makikitira mga kamukbang. Kahit kapatid ko mga kamukbang, so ayaw kong makikitira. Gusto ko yung sarili ko. Ayan. So ito yung binigay sa akin malapit sa kalsada at uh, pwedeng magpatayo ng negosyo. Ayan, nagtayo tayo ng nag, nagtanim tayo ng malunggay. Ayan, nagtanim ako ngayon ng malunggay. Maaga mga kamukbang. Ayan, nagtanim tayo ng malunggay. Ayan, alam nyo naman si Boy Mukbangers ay sanay din sa farm mga kamukbang. Kaya nagtanim tayo ng malunggay. So ayan yung tinanim ko. Ito mga kamukbang, o malunggay. Nagtanim ako ng malunggay. At may saging dito mga kamukbang. Ayan. Malapit. So malapit siya sa kalsada mga kamukbang. Ayan no. So kaya pinagtiisan ko muna yan ngayon mga kamukbang dahil wala pang budget. So pag may budget na, ito yung tatayuan natin. Ito hanggang doon. Tatayo mga kamukbang ng bahay. So tatanim ako ng ano dito, gulay-gulay. Ayan, magtanim-tanim tayo ng gulay mga kamukbang. Ayan. Shoutout sa lahat guys, sa lahat ng ating mga supporters, subscriber, mga members ko, I love you sa inyo. Shoutout sa inyo mga kamukbang. Ayan. Habang hinintay pa natin yung puhunan, ayan, ha, dito tayo para sa business natin. Ayan. Tanim tayo ng kamuting kahoy mga kamukbang. Ayan, magtatanim si Boy Mukbangers ng kamuting kahoy mga kamukbang. Ganyan lang magtanim ng ano, kamuting kahoy mga kamukbang. Ganyan lang mga kamukbang.
So, yan yung pagtatanim ng kamuting kahoy mga kamukbang. Yung mga hindi nakakaalam, yan yung pagtatanim. Ganyan mga kamukbang, oh. Oh, yan. Yan mga kamukbang, yan yung pagtatanim. Sa mga hindi nakakaalam mag, paano magtanim ng kamuting kahoy, ganyan lang mga kamukbang ang pagtanim niyan. Yan. Ganyan. Yan mga kamukbang. So, mga kamukbang, ganun lang kasimple magtanim ng uh, kamuting kahoy mga kamukbang. So, ganun lang sa kasimple. Kaya malaki na rin yung saging, oh. At uh, darating ang panahon may aanihin tayo dyan mga kamukbang. So, ayan yung mga lupa namin dito mga kamukbang. So, maganda kasi yung binigay sa akin ng mga kamukbang kasi kaya binigay ni mama sa akin itong lupa na ito mga kamukbang dahil para makapag-business ako malapit sa kalsada. So, yun yung ano doon, purpose nila. So, mayroon daw bahay na ibibigay sa akin lupa na patayuan ng bahay mga kamukbang. Pero ito binigay sa akin para tatayuan ko daw ng business. Ayan.